Today is video update tayo sa bahay serye ng bahay ng kapatid ko. Today is Sunday. Walang pasok ang mga gawa nito kasi Sunday ngayon. Tano, update lang tayo. Tingnan niyo, mga kaibigan, napakalaki ng bahay na to. Napakalaki. Unti-unti na yun siyang may nakita na po ako na mayroon na po siyang mga hollow block sa gitna. Yung part 2, sa gilid lang yun. Dito sa gitna ng, sa loob, mayroon na siyang mga hollow block na nakalagay dyan. O, ito. O, tingnan nyo, katabi to siya ng kalamansi. Kung sa Bisaya, limonsito. O, now, maraming bunga yung limonsito na yan. O, kung kalamansi sa Tagalog. Okay, napakalaki talaga, mga kaibigan, at napakasulit, solid yung bawat haligi niya. Tag 12 na kabilya ang ginagamit. 12 pirasong kabilya. At doon tayo, pumuntahan naman natin ang sa kabilang side. Doon tayo sa kabilang side, mga kaibigan. Oh, tingnan natin sa loob. Oh, tingnan. Okay, may nakuha na yung, nakikita na yung unti-unti na yung nagawa. Oh, sa loob yan. Oh, may napayal na yung, may ali ng hollow block sa gitna ng, sa loob. Doon, puntahan natin sa kabilang side. At mayroong nagdaang kutsilyo. Tingnan nyo lang, mga kaibigan. Napakaganda, napakalaki talaga ng bahay na to at napakasulit. Oh, dito tayo sa kabila. Sa kabila, mga kaibigan, oh, nandiyan na. Okay, alright. Oh. Oh, kaya bukas may pasok na ulit yung mga trabaho, nag-work dito. Kasi may pasok na sila bukas ulit. Oh, tingnan nyo. At hanggang dito na lang ang update nito, mga kaibigan. Part 3 sa bahay serye. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Maraming salamat. Bye-bye po. Salamat. God bless sa lahat.